Yung mga magulang natin, ayaw tayo malingat sa paningin nila noon dahil inaabot ng buwan o taon bago ka nila makasama ngayon. Siguro kaya nung bata tayo, pinapatulog tayo sa hapon kasi kapag tumanda ka na, mamamalimos ka na ng tulog at pahinga. Siguro kaya pinapakain
Ito lang ang masasabi ko. Huwag na huwag mo ako ikukumpara sa kanila. Kasi sila may pera. Ako, ganda lang ang meron ako.
And for today's video, unboxing ulit. So, ang dami nang nagtatanong kung bakit daw nagkara-unboxing kami. So, alam nyo guys, ano kasi, hindi kasi kami nakakalabas dito and hindi kami pumupunta sa mall. Kasi ang malls dito is cannot afford. Hindi namin kaya talaga. Ang mahal talaga ng damit dito sa, sa mall. Promise talaga. So, uh, we prefer na doon na lang kami mag-order sa Shein kasi hamakin mo ha, sa two hundred pesos, ang dami mo ng item. Ito, ito na agad. So, di ba? Eh, no, no, no. No, no, hindi two hundred pesos, two hundred S R. I mean, ang dami mo ng item. So, hindi ka talaga magsisisi kasi fit to your size talaga siya. And ang ganda talaga, promise, kahit subukan nyo. I know, marami dyan na nakasubok na sa Shein. Kaya hindi talaga kayo magsisisi, guys. So, ang iba dito is hadiah sa amin ng aming madam. Kaya tara na, unbox na tayo.
Kasi yung kasama ko naman dito, napaka-excited niya. Nasabi niya sa akin, kailan ka ba mag-unbox, day? Ah, ito na! So, ayan, first thing of all. Ayan.
So, ito yung mirror, mirror on the wall. For only, magka, ilang ilan? Ayan. <laughs> Maliit lang siya. Ano lang to? Magkano to? Uh, eight S R? eight S R din, no? Ang cute! Meron pa siyang double.
Ayan. For sure, sa kasama ko to. Ayan siya, oh. Nag-ano. Ayan siya, guys. Ayan na naman yung mga sexy niyang damit. Oh, ha? Ang ganda nito. Ayan. Kasi hindi ka talaga mag, ano guys, kasi mura lang talaga siya. Ito yung socks. For only um, eight S R. Tapos ilang pairs na siya. two, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. O, diba? Eh, kung bilhin mo dito yan sa mall dito, tatlo, thirty-five S R. So, mas okay talaga sa Shein. Din ito. Aha. Parang sa alaga namin to. Na si Fuwas. Kasama ko yan. And then, ito. O, diba yung dress? So, i-fit in natin ito later. Ganyan siya. Meron siyang slit ditong malaki. Ayan. Slit yan siya. It's mine. So, i-ano natin ito mamaya. I will do my best na i-fit in. And headset. Stereo earphone. Ganda. And then, ayan. Yung mga pampasexy-sexy niya. Los Angeles, California. So, ito guys, it, ito yung tinatawag na bodysuit. Bodysuit siya. Maganda ito pag mga high waist yung suot mo. Ganyan. And ito yung fake eyebrows. Para, intended ito sa mga hindi marunong magkilay like me. So, sabi dito, eh, ganito mo lang daw. <laughs> At saka drawing, drawing. <laughs> Yan talaga yung mga hindi marunong magkilay like me. Ganun mo lang. Tapos, ano ka na, yung pencil eyebrow. So, marami siya. Ganda. Marami siya. Ito yung mga cream cream. Meron din silang creams. Oy, effective yung mga creams nila. Promise. Mga ganito.
Ano ito pinangkukuha ng kasama ko? Uy! Mga pang pasiksi-siksi niyo. Ayan. <laughs> Alam niyo kasi yung kasama ko. Yung size niya is extra small. So, walang maipapamana siya sa kahit sino kasi, ay naku, para siyang eight years old yung katawan. Ayan o, ang liit to. Malaki siyang tingnan sa camera pero ang liit niya sa ano. Ano ito? Saan ni Day?
Hmm.
Cream ko daw to. <gasps> Yung sa tiil? Sa tuhod. Wala ba ako nagpalit ha? Ito yung hat nila. Magkano to? Cup?
ten.
For only ten S R. Diba? Nakakaano ka talaga, nakakasave. So, try natin. Kasi hindi to sa atin, so itatry natin. Kasama ko to. O, diba? O, diba ang ganda? Ayan. Then, may mga suklay-suklay din sila, mga kartihan. Iyan. Yung kasama ko, lahat naman lang ng mga ano niya, ang, li ang liit. Oh, ang liit niya guys, oh. O, diba ang ganda? Ganyan lang siya. <gasps> Isang ganyan lang talaga siya. Tapos, meron siyang takip. Para right after use mo, maano mo siya ay baliktad pa. Ayan. O, diba? Uy, ang ganda niya. Mabigat siya. Ano kaya meron dito sa loob? Rechargeable pala siya. Ayan, oh. Rechargeable siya. Eh, rechargeable ba, Day? Or... Ay, oo. Rechargeable talaga siya. Meron siyang ano. Sana all. Balik natin. May nawala. Ay. Yung cream. Ganda ng cup nila, oh. ten S R lang to, guys. Sinipon pa ako. And then, this is it. Ay, ito. Ito pala yun. Ito ba? Mo ni Day. Ito pala yun. It's a dress, dress, dress. Hmm. Ano ba yan? And later, mag-ano tayo. And ito pa yung isa. Dress. So, let's try on.
So, ayun guys. Thank you, thank you so much for watching. Bye!